Balitang Q, senyales ng Pinoy na kung saan minaobra ang talento ng tunay na palaban. Ang balita sa bantilan ng Pinoy ay nagbabaga. Sari-sari mga detalye sa Qatar ilalathala. Balitang Q, senyales ng Pinoy na kung saan minaobra ang talento ng tunay na palaban. Ang balita sa bantilan ng Pinoy ay nagbabaga. Sari-sari mga detalye sa Qatar ilalathala.
Last day, last day,
And
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po ang Balitang Q. Andito po kami ngayon sa Al Arabi Sports Club na kung saan ay ginaganap ang V O C Hataw na three Invitational Volleyball Cup. Kung makikita po ninyo dito sa aking likuran ay na, nag-uumpisa na po ang uh, men's third place game number eighteen. At susunod na po maya-maya ng kaunti ang uh, championship games. At gan- ganun din po sa women's third place game number eighteen ay gaganapin po pagkatapos nitong larong ito na nasa likuran po namin. Si Flor Cablito po nag-uulat para sa Balitang Q.
Magandang hapon sa mga lahat ng sumusubaybay sa Balitang Q. Ah, narito po kami para ipagpatuloy muli ang kung ano ang mga kasalukuyang kaganapan dito. Ah, Kaplor, ano bang ah, ina-expect ng mga manonood tungkol dito sa ka- nagaganap na volleyball invitational volleyball cup?
Uh, kabalikat na Tony, sa ngayon ay uh, maaring ini-expect ng mga masugid na manunood nitong volleyball uh, tournament ay ang lalabas, kung sino ang lalabas na champion ngayong uh, araw na ito.
Mhm.
At uh, maya-maya pa lang ay uh, darating na ang maraming uh, tao para subaybayan itong uh, championship game na gaganapin dito ngayon sa Al Arabi Sports Club.
Mhm.
Uh, Ka Tony, meron silang sinasabi rito na mm, mga masusugid na ma
Ah, mga
manunood na kung saan ay may kanya-kanya silang uh, team.
so mga so may mga kanya-kanyang following ang bawat ah, team na ah, nagpe-perform ngayon dito sa
Yes. Sa katunayan po ay naghahanda na po ang ibang uh, team na susunod sa laban na ito ng uh, uh, Hataw three.
Mhm.
Kaya Ka Tony, uh, ano sa tingin mo ang uh, magiging labas nitong um, volleyball tournament na ito na ginaganap ngayon?
Ah, sa nakikita kong ka- nagaganap ngayon, talagang ah, ang paligsahan ay ma- mahigpit. Matindi ang kanilang ah, ah, kompetisyon. So, ang final championship, sigurado yon magiging exciting.
Oo, yun nga rin ang aking pakiramdam. At uh, kung makikita mo ang nasa kaliwang bahagi ng uh, court na ito ay uh, masiglang nagkakaroon ng magandang laban ng dalawang team na ito. At uh, ang mga manunood ay sobrang uh, saya talaga.
No. Napansin ko, Kaplor, na napakaraming tropeyo at medalya na nakadisplay dito sa harapang. Ah, mamaya-maya ay may magpapaliwanag. Yun, yun nga ba, Kaplor? Yun bang talagang...
Oo. At um, simula pa nung uh, inumpisahan ang larong ito ay napakarami ng uh, uh, mga nanalo na. Kaya kung saan itong mga trophy ito ay pamimigay sa mga unang nanalo na.
Sa darating na mga mga oras ay uh, pamimigay ito sa mga nagwagi ng uh, volleyball tournament na ito. Kaya ka Tony, uh, subaybayan natin kung anuman ang uh, darating pang mga pangyayari dito sa tournament na ginaganap.
Uh, asahan natin na lahat ng darating ngayong hapon na to ay para sa final na pagtutunggali kung sino ang mananalo sa kampyonato para sa volleyball tournament. Uh, Kaplor, ano ang pwede nating maidagdag sa sa manonood? Ano natin pwedeng...
Oo, Ka Tony, uh, inaanyayahan natin ang uh, masugi nating manunood sa Balitang Q upang subaybayan nila ang napakaganda at napaka-energetic na uh, larong uh, volleyball na kung saan ay ginaganap na ngayon.
Andito po ang mga trophy at mga medalya na ipaparangal mamaya sa mga manlalaro. Meron po tayong Sportsmanship Awardee para sa Women's and Men's Division at Best in Uniform para sa Men's Division and Women's Division. At uh, Most Valuable Player para sa Women's Division at Men's Division ng mga manlalaro. Um, yan po ang ating mga special awards. Meron din po tayong mga medalya na ipaparangal sa ating mga manlalaro. Meron po tayong tinatawag na Mythical six Award, Awardee para sa mga top six na pinakamagaling na manlalaro sa iba't ibang grupo. At meron po tayong medalya para sa Best Libero. Sa bawat grupo po ay may isang miyembro na nakasuot ng ibang kulay. Ang pinakamagaling na libero ay paparangalan, isa sa men's division at isa sa women's division. Ito po si Fritzy, nag-uulat para sa Balitang Q.
Four, Erica Castillo. Number six, Catlea Villaluz, team captain. Number eight, Estrella Lopez. And number thirteen, Joanna Marie Matura. Our first six for number eleven, Faye. Number twelve, Nice service. Second score for Team Actor. Score is now two zero. Third service for Team Actor.
Yan.
Oh, go.
Kayo ang nag-third place ngayon.
Ah.
Anong masasabi mo sa nangyaring laro?
Maganda yung naging result ng game kasi maganda yung nilaro ng bawat isa. Pati yung kalaban namin mag, ah, magagaling sila. Maganda, kaya maganda yung kinalabasan ng game. Umabot ng five sets.
Ah, kung sakasakali, sa susunod na mga palaro, nanaisin mo pa bang sumali ulit?
Oo naman, kahit sa, ah, every year na may ganitong liga, same sali pa rin ako as long as ah, may team ako na mailalaro dito, sali ako.
Hmm. Gugustuhin mo pa rin bang makakampi kung sino man ang mga grupo mo ngayon at bakit?
Oo, same team. Kasi matagal ko na sila nakasama kaya sa court madali na yung gumalaw, tapos alam mo na yung kilos ng bawat isa, kaya doon pa rin ako maglalaro kung sakaling next year matuloy yung liga.
Sa palagay mo, anong naging dahilan? Paano kayo nanalo sa larong ito na dapat eh talagang wala na?
Ah, siguro yung teamwork namin na yun nga, sabi ko na magkakasama na kami sa mga ibang iba, ah, tournament pa, kaya alam na namin yung galaw ng bawat isa, kaya su- suportahan na lang.
Okay.
Teamwork lang. Tapos yung constant communication sa sa loob.
Thank you po. Sa susunod na tournament, anong binabalak mo?
Siguro kung may darating pang mga bagong players na makikilala namin para mas maging solid yung team kasi yung ibang players namin minsan wala, hindi available, kaya siguro kung may darating na ibang team tsaka practice lang siguro para makuha namin yung championship next season, next tournament.
Ah, okay. Good luck sa inyo next tournament.
Salamat.
Congratulations. Ito po si Lawrence, nagulat mula sa Balitang Q.
Serving for Team Actor.
Nice spike by number eight. Number six on the service team. Angel Magno and is produced by O F Ws in Doha, Qatar. It is independently funded by and is supported by the Film Academy of the Philippines, Director General and actor himself, Mister Leo Angel in Two. Again, please like their Facebook account, Angel in Two.
Ano tayo, stay tayo dito.
Picture daw tayo.
Ay, picture daw.
Ay, picture daw. Ay, kasama na ako.
Dito sa
Serious? Serious?
Serious ba? Yes, serious.
Ay, doon daw ba?
Interview daw. O, interview daw. Ay, career niyo na to. Dito daw sa tabi. Sa tabi na tayo. Guys, after
Kasama po natin ngayon.
Kaya ka nakatingin. Okay, go.
Hindi niyo po nakuha yung ano, championship. First placer po kayo sa tournament na ito. Ano po ang masasabi niyo?
Ang sa amin lang, actually wala talaga kaming uh, totally practice sa team. So, bale yung practice namin, dito lang kami, as in, game na, yun pa lang yung practice namin.
So, ibig niyo pong sabihin, wala po kayong pagsasanay na nagaganap?
Wala.
So, dito lang talaga po kayo. So, ano po, sa, ano po nawala po kayong Pagsasanay na ginagawa. Pero naging first placer po kayo.
Kasi yung samahan lang kasi.
Mhm.
So yung samahan namin, konting, konting ensayo pa dapat, kaya lang hindi available ang bawat isa sa amin.
So ano po ang gagawin yung ah, strategy para sa next tournament ay mananalo kayo?
Next tournament, siguro paghahandaan na namin yung practice.
Yes. <laughs> Magsasanay.
Practice lang makes perfect.
Tama! Sige po. Maraming salamat po sa pagkakataong ito.
Okay, thank you. Thank you.
Thank you!
Thank you. Ano pakiramdam niyo po sa pagkapanalo niyo ngayon?
Um, nagagalak kami at um, masaya kasi syempre buong buo yung team namin.
Inaasahan niyo ba ang pagkapanalo niyo ito?
Yes! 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 Yes!
At ano-ano naman po ang mga estratehiyang ginawa niyo na wala sila sa kanila na pin- pinagkapanalo ninyo?
Discipline.
Discipline, um, nag-enjoy kami, practice, madami kaming practice.
More practice? Teamwork.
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 Team Pisigan nag-uulat para sa Balitang Q.
Yes, actor!